Yan na nga, dahil napapagod ako, diba? O, diba? Kagabi ang iba dyan sinampay ng aking nanay. Dahil napagod ako, yun ang next. At, syempre, ang mga Dettol. Ang Dettol, yun yung mga naagnas na dahil, Diyos ko, pa 3 months na, diba? Ito mga hindi ko pa to nasuot. Gagawa natin yan ng dramatization. Diba? Hindi ko pa to nasuot. Abangan natin kung paano ko yung gagawa. Yung iba nasuot ko na during my class. Eto, gandang-ganda ako. Oo. Nawarak lang siya. Natural warak. Yes, abangan po yan sa aking Madam UK channel. Keep yourself busy para hindi ka inggitera sa mga taong abala sa buhay kung papaano <laughs> lumaban sa kahirapan. Ganun lamang po ang aking pananaw. Na-miss ko po mag-audio. No? Yun lang. O, diba? Pag mga hindi na kayang i-workout, kagaya niyan, pagsasanib pwersa ko na lang yan. Pinakita ko lang kung gaano ako kadami. Ganun lang yun. <laughs> Outfit pic.